Gagawa tayo ng suman. Ito, oh, dinisolve ko yung uh, coconut milk and sugar and a pinch of salt. Ayan guys. Mm. Yan, kasi na-miss ko nang kumain ng suman guys. Kaya bumili ako ng rice flour. So, dissolve ko muna ito siya. Pag na-dissolve na yung sugar, ay akin na ilalagay yung rice flour guys. Yan, purong gata po yan siya. Yan guys. Eh, yummy. Eh, I miss suman. Suman na bigas guys. Lalagay ko na po yung rice flour. Yan. Iubos ko na po. Para marami tayong kakainin. Tapos hahaluin natin. Halo-halo muna. Low slow fire guys. Para ma-dissolve yung ating harina. Ay yung rice flour. Tapos bago natin siya pakuluan hanggang sa matuyo siya. Kasi kung lakasan natin yung apoy ay magbubuo-buo po siya eh. Yan! Yummy, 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 yummy! Yan guys, dyan lang muna. Yan guys, so patutuyuin na lang natin siya. At pag natuyo na siya, ibabalot na natin sa dahon. Yan, palalabasin natin yung kanyang mantika. Uy, sarap-sarap nitong aking suman. Yan na guys, tingnan nyo guys, oh. So, pwede na natin siyang balutin guys. Mayroon na tayong suman guys. Yan guys, nag-ano na tayo ng ating dahon guys, oh. Ang laki ng dahon. Mm. Mm, guys, mahangin guys.
Yan guys, nagsuman na kami guys. Makatikim ng suman. Pag gusto mong kumain daw ng suman, gawa ka ng paraan. Yan ang pagbalot ng suman guys. O siyempre, babawasan yung dahon pag malaki. At ilulupi siya. Yan guys.
Wow.
Yan. Suman na, may suman na kami. Yan ang nabalot guys. Oo, mayroon pang babalutin guys. Luto na guys ang suman natin guys. Ayan guys, so luto na. Sarap-sarap ng suman ko guys. Yan guys, ang result ng ating suman. Grabe, napakasarap. Yummy. Thank you so much guys to all my subscribers and my viewers. I love you all. Bye. Please subscribe my channel, Susana Bartolata Mix Vlog. Ayan, kain na kayo sa suman ko guys. I love you all. Bye-bye. Thank you. God bless always.